Hi, I'm Tina.
Hi, I'm Roxanne.
And I forgot how old I am already.
Tapos meron siyang
Ha? Akala ko naman, uy, hindi siya pwede kasi meron magpapabarbecue.
Hindi, punta tayo lahat. No, mahal.
Oh, di, saan ba yun?
Saan ba yan?
Wala ah.
Wala ah.
Tayo lang. Ilan pang ano, ang available na
Hindi mo invite yung mga friend mo? Akala ko ako lang yung walang friend.
Tayo lang naman, di tayo lang naman. Ikaw, hindi ka naman.
Tapos meron po.
Di ba, hindi siya mag
Be, alam mo dati, nung hindi pa ito kami, alam mo ba kung saan yung bahay niya? Sa bar lang talaga linggo-linggo. Bar, babae. Diyos ko, every Sunday ba yung babae niya?
Sabi niya, hindi daw siya, Sabi niya, hindi daw siya magde-day off sa ano.
Babaero ka pala eh. Isang oras.
Dalawa lang kami magbe-barbecue pag day off.
Awa ka na lang sa bahay.
Oh, hindi na kayo sasama.
Meron mo na.
Binabasbasan kami ngayon.
Ako, eh, tinutukoy na
Akala mo matagyan.
Uy, ang paa mo! Kasi ano, nabibidyo. Bakit ang paa mo? Ibaba mo ang paa mo sa video. Diyos ko!
Ayan mo siya. Istara yung legs niya, right leg niya.
Fried chicken.
Ako mahal, ayoko na. Ang sakit. Lalo ako nasasaktan sa ginagawa ko.
Alis dyan sa video! Ang likod mo nga dyan sa video, mahal.
Hindi, dito mo.
Meron dyan sa loob, meron.
Dito, oh, sa tuktok lang. Ang hirap maging mataba.
Nay, post mo muna, te.
Post. Bye, guys.
Saan ba dito?
Dapat yung dalawang
Kasi nakapost ay oo nga pala, no?
Ipatanggal mo nga ba? Kita yung mga pagkain natin dito.
This is how we eat rin.
Laki naman ang likod ni Bibingkoy.
Ay, kami na ako. Saan? Ay, ko na yung pinay. Tanggalin ko lang yung sa gilid tsaka yung sa baba. Huwag yung marami, yung mga ano lang, daplis-daplis na lang.
Tapos pag nagkamali ka rin na lang.
Nahiwa na.
<laughs> Hindi ba?
Sa tangina, magkamali talaga tayo dyan.
Hindi na maibalik yung ano, yung mga buhok.
<laughs>
Oh, bunot na lang, mas okay pa.
Bunot na lang.
No, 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 ayoko.
Hindi kayo, masarap.
Bakit ang galit?
Hindi kasi first time niya.
Eh, dapat sinabi mo mayroon ako doon na electric.
Kung may ano, kay Ma'am Lady, maganda.
Kaya nga mayroon ako doon. Hindi, yung electric ba na ano?
Ay, ayoko din na electric, mamaya hindi ko na alam.
Mas maliit lang.
Oo, yung maliit lang ba? Na Richard, ano? Hindi ko nidala eh.
Maganda bunutan si Maricoy kasi
Hagdan pala ito pababa?
Oo.
Kanina pa yun eh.
Meron din sa dulo. Saka sa gitna.
Sabi mo. Ay, pwede ko kanya ko. Pwede na tayo mag-ano. Maganda kayo sa
Nag-book pala tayo may
7 libre daw. 3, 7. Next month? 7 o'clock?
Libre, basta 4 to 4 and above. Oh, ano ba papasok ng alas 4?
Apat na tao. Sinabi ko na.
Ay. Na-picture ko naman yan.
Wala naman akong sinabi ko.
Wala kayo.
Mukhang uhaw na uhaw itong lalaki na ito. Lakad.
Talaga.
Three. Kulang pa yan?
Ilang minutes na ba? 5?
5 na ba?
No.
May bakasyon sila mo.
Yung sina lolo at lola, ano lang. August. Hindi pa abutin ng Sunday. <laughs> Yung ano nila.
Sa bahay, sa Sabado na.
Sabado na
Kung hindi tayo makapunta, hindi makapunta doon.
Punta tayo ng Sabado ah. <laughs>
Siguro bukas wala nang pasok alaga ko. Hanggang Sabado, hanggang 6 weeks.
Kasi na baboy, walang
Hindi mo lang naisip ba? Ayun pala yung naaamoy yung baho.
Len?
Yung karne.
Oo, yun ang naamoy natin sa kabila. Yung sa kabila, ano, parang daing man yung...
Bago na.
Alin?
Bago. Tinatawanan tuloy kayo.
Kaya nga, nakatingin siya. Sila yung mabaho.
Sabi niyo, matanda na daw kayo, may uban na kayo. <laughs>
Kanina pa tingin ng tingin, kanina pa kumakain ako.
Ayaw mo noon kursunada ka niya.
Oo.
<laughs> Mamaya-maya boy, magtanong na lang namin.
Artistahin ka kasi.
Tanggalin mo yung glass mo. Ayan, nagkakalbuhan sila guys. Babae talaga ang arte. Tapos nakabukas pa yung mga tubig nyo. Ay, nako. Ikaw, kalbuhin mo na din para wala nang ano, uban.
Kaya nga, di ba, sa gilid. Sa gilid lang daw.
Ay, dami, walang yan.
Kalbong-kalbo ayoko.
Hindi kalbo ah, kunti lang.
Pag ganito lang oh, ganyan.
No, yung tanggalin ng kunti dito oh.
May duster naman yan. Number 1 ka, number 2. Magpagupit ka na lang dun sa ano. 30?
20.
20. Guys, tinan yung ginawa sa buhok ni Pare Koy. Pinagtripan nila, tinan mo naging bao na.
Tingnan mo oh.
Porque hindi nakikita ni Pare Koy yung gupit ay.
Ha? May bangs ka ba pa?
Yan, mga nguso nila guys, oh. Diba?
Sabi niya.
<laughs>
Napasma yung next mo.
So, ayan guys, andito kami ngayon sa Marina South Pier.
Busy ka, nakakahiya.
So, ayan.
Grabe naman siya. Parang hiyang-hiya naman siya sa akin. Eh, sino akong kagandahan?
Ganito ang lugar. Kanina, ano kami sa taas, oh.
Ayun, kanina yun.
Dito kami sumasakay ng bangka papuntang Kusu Island. Pero sa ngayon, since hapon na, hindi kami makakapunta. At hindi pa pwede paliguan ng tubig kasi meron siyang oil. Ayan. Kaya kung napapansin nyo, marami ngayong bangka kasi walang masyadong pumupunta sa Kusu. Ayan si Deb, hindi ko alam kung sinong kachat niya.
Bakit kasi dito sa Cabatuan?
Ayan yung Marina Bay.
Marine. Video mo nga, Ten.
So, ayan.
May gagawin daw siya. Ma magsasarili daw siya. <laughs>
So, ayan guys. Si pare ko kinagat, pinutakti siya ng langgam.
Ito yung view sa labas, guys.
Hindi ko mag-picture, hindi ako nakalonggang.
Hindi, kasi yung panahon ba, hindi okay ay madilim yung ano niya.
Ano?
Anong ginawa niyo doon? Picture.
Ay, picture.
Nagme-meeting.
Nag-meeting kayo ng mga lupain niyo? Ano? Mega love shoutout nga po pala sa lahat guys.
Pagsuyo,
Ayun yung yate ni pare ko eh. Pinagagawa ng dalawang to.
Pinatay tuloy.
<laughs> Nakisayaw sila dun sa tugtog.
Pinatay naman. Ay, ako. Ay.
Sa bulutan talaga sila.
Sa inyo?
Oo, doon sa basement talagang.
Hi guys, ayan. Kami lang ang tao.